Nagbiyaga nga awan ka. Ammok nga agbabawi ka, naamiris mo't nagbiddut ka. I am sorry, damage has been done. Diak met impagarup sa maitula, balay ken masaraka, kalpasan nga siak ket panawan. Inton agsaraka, kung sila.
Panay tawag ni Boss Ronnie eh. Kaya panay din ang lungkot na naman siguro yun dun.
Ma! Saglit nga lang, halika.
Isang minuto kalahati lang ha. Pasa mo agad sa akin. Nalulungkot yan, kaya nagtatawag yan. Eh, huwag ka na kumontra kay masaya yan sa ginagawa niya.
Langaw na naman.
Alam mo bakit? Ang langaw, hindi nyo kinuha patay.
Iyan mo nga.